Hola! For today's video, gagala tayo. Bonding muna kami ng mga kaibigan ko dahil day off namin sa trabaho. Nagkaayaan kaming kumain sa labas. Wala lang, gala-gala, window shopping. Ang ending na budol din. Nasa sasakyan pa man kami eh, napakaingay na namin. Diyos mio, Marimar. Paano na lang kaya pag nasa labas na kami? Nakakahiya. Char. Buti na lang nasa loob lang kami ng sasakyan. Walang nakakarinig. Kaming tatlo lang. Kaming tatlo nabibingi sa mga ingay namin. Ang ligalig ng mga lola mo. Palibhasa, pag nasa trabaho kasi kami, hindi kami nakakapag-usap ng ganito kaingay. Hindi ka pwedeng mag-ingay pagdating sa trabaho. Kahit pa lunch break nyo. At kung anong break pa dyan. Kasi sensitive ang mga Hapon. Imagine mo nga naman, pag ibang lahi ang naririnig mo na nag-iingay, nagtatawanan. Di ba medyo masakit sa tenga? Parang ganun din ang pandinig nila sa atin. Medyo masakit ang tenga nila sa mga boses at mga salita natin kasi hindi nila naiintindihan. Naiintindihan ko naman yung nararamdaman nila kasi ganun din yung nararamdaman ko pag nakakarinig ako ng mga ibang lahi na nagsisigawan, nagtatawanan. At syempre, respeto na rin kasi bansa nila to, nakikitira lang tayo.
Kasi
Naalala ko nga nung bago pa lang ako sa trabaho. Syempre, hindi ka pa sanay, nangangapa ka pa. Hindi mo pa alam yung mga ugali nila, kung ano talaga yung totoong sila. Hanggat hindi mo sila nakakasalamuha. Pero pag nakakasama mo na sila araw-araw, maririnig mo yung kwento nila, maiintindihan mo sila. Kasi nung bago pa lang ako sa company namin, sa sobrang dami naming mga Pilipina, nag-uusap-usap kami, ang ingay-ingay namin pag lunch break, tawanan, kwentuhan. Pinagsabihan kami ng amo namin na pwede bang manahimik kayo pag kumakain tayo? Kasi istorbo sa ibang kumakain. Kasi nga naman sila pag kumakain sila, tahimik lang sila. Nag-uusap-usap sila pero hindi sila maingay. Napaka-sensitive natin pag napagsabihan tayo ng ganun. Pero hindi natin naisip na, oo nga naman, tama nga naman yung sinasabi. At saka, bansa nila to, nakikitira lang tayo.
niya. Tayo.
Kailangan natin makisama at respetuhin kung ano man yung rules nila. Pero nung time na yon, mga immature, kinabukasan, hindi na kami kumain dun sa table namin.
Kami.
Ang mga lola mong immature, lumabas kami, pumunta kami ng convenience store, dun kami nag-ingay.
Sure.
O, diba, nakakahiya.
Ay.
Nagwelga kami ng isang lunch, char. Tapos kinabukasan, balik na naman. Siguro mga 5 years or 6 years pa lang ako dito nun sa Japan. Kaya marami pa akong hindi alam at marami pa akong dapat pag-aralan.
Pan.
Pero sobrang laking tulong ng paglabas ko sa bahay or pagtrabaho ko sa labas kasi ang dami kong natutunan. Pag pala nakakulong ka lang at ang lagi mo na lang kabanding ay mga kababayan mo, ang hirap dahil wala kang matutunan kung ano lang yung naririnig mo sa kanila, ano yung nakikita mo, yun din ang susundin mo.
Pan.
Ibang-iba pag nakikipag-usap ka sa mga Hapon. Importante yun kasi bukod sa matututo kang magnihongo, marami kang malalaman, lalo na sa kultura nila, sa pag-uugali, kung ano yung mga ayaw nila, yung mga naoobserbahan nilang ugali natin na hindi sila makaka-relate.
Ko. Nila. La.
Syempre, ganun din naman tayo sa kanila. Mahalaga na maririnig mo sila yung opinion nila para ma-enlighten ka. At syempre, pag nakikita nila na nirerespeto mo yung kultura nila, ini-embrace mo yung kultura nila, matutuwa sila sa'yo.
Mila. Yo.
Ganun din naman tayo, di ba? Nung una, ang dami kong inis sa kanila, ano-ano na lang napupuna.
Kahit siya.
Syempre, tayong mga Pinoy may katigasan ng ulo.
Ulo.
Aminin mo, wag kang deny. Char. Minsan di maiwasan na nagkakaroon ng trouble sa trabaho. Ang ugali ko noon, sabi ko, kung hindi ko naman kasalanan, ba't ako magsosorry?
Ang ko.
Kasi napapansin ko sa kanila, nagsosorry sila kaagad, hindi na sila nag-e-explain.
Plain.
Pakiramdam ko noon, pag mababa ka lang, wala kang karapatang magsalita. Wala kang karapatang mag-explain.
Plain.
Pagagalitan ka lang ng pagagalitan. Tapos yung pinagsasabihan at pinapagalitan ay yuko lang ng yuko at sorry ng sorry. Sa isip-isip ko, sa akin mo gawin yan. Ay, ewan ko na lang. O, di ba, walang sinasanto ang lola mo. Matapang pa sa kalabaw.
Baw.
Kalabaw na kapapanganak lang. Charot. Pero buti na nga lang at walang umaatake sa akin nung time na yun kasi kung hindi, eh matagal na akong nawala dun. Char. Pero sobrang thankful ako dun sa experience na yun kasi nakita ko pinaka-worst sa lahat.
Lahat.
Nakita ko hanggang sa pinag-aralan ko.
Siya.
Dun ko nabuo ang lahat.
Yung
Pasensya, haba ng pasensya, yung pang-uunawa, mag-iisip ka muna bago ka umaksyon.
yung bag
Unti-unti kong naintindihan yung mga ugali ng mga Hapon at napahanga ako sa kanila. Tahimik lang sila pag naiinis sila, hindi sila nagsasalita, hindi sila nag-iiwan ng bakas. Pag napapagod na sila, malalaman mo, aalis na lang yan sila. Walang pasabi. I mean, wala silang sasabihin, basta lang aalis na lang sila. Hindi katulad sa atin na bago ako umalis ay babalatan muna kita. Charot. Siyempre, based lang din sa experience ko. Hindi naman tayo pare-pareho ng pinagdadaanan. Dahil takot nga ako nun magtrabaho sa labas. Baka mahihirapan ako makisama sa mga Hapon.
Bas.
Siyempre, iba yung lengguwahe nila. At saka hindi pa ako masyadong magaling magnihongo.
Ala. Nagko.
Nagmamasid lang ako. At syempre, mahalaga na ipapakita mo sa kanila na willing kang gumawa ng lahat ng ipapagawa sa'yo. Willing kang matuto. At gusto mo yung mga ginagawa mo. Gusto mo yung trabaho. At ang pinakaayaw nila, syempre kahit naman sino, yung may ipapagawa sila sa'yo tapos makikita sa reaksyon ng mukha mo na parang ayaw mo yung trabaho.
Trabaho. No.
Yun, medyo ma-offend sila. Sasabihin ka agad nila na mapili ito sa trabaho. Buti na lang talaga hindi ganun yung ugali ko nung pagpasok ko. Kahit sobrang init ay ini-enjoy ko yung ginagawa ko.
Diyan.
Pag hindi ko kaagad nakuha yung tinuturo sa akin eh, sorry ako ng sorry. Hingi ako ng hingi ng pasensya.
Sorry.
Dahil nga gusto ko ng trabaho, kinarir ko talaga siya. One time, naririnig ko yung leader namin at saka yung isang sip-sip na hapon.
Siya.
May pinagchichismisan sila, mabagal daw.
Pun.
Tapos ayun, tinanggal nila sa trabaho. Nakakaawa kasi pinapagalitan nila ng pinapagalitan. Istorbohin muna natin yung kasama ko nagsha-shopping. Nakaganyan ka?
Oo.
Parang kang atin ng linggo ng wika.
Ako po si Ma'am Lucrecia.
Balik tayo dun sa sipsip. Sa trabaho mo talaga matatagpuan ang lahat ng klase ng tao. Ako sinagmamasid at nakikinig. Sabi ko ay, ganito pala mga ugali nila.
Lang.
Kaya naisip ko, para hindi ako mapag-initan, kailangan kong galingan yung trabaho ko. Kailangan kong matuto kaagad. Una, matutunan ko yung mga tinuturo sa akin. Tapos yung second step, ay kung paano ko siya bibilisan. Ganito pala sa trabaho. Sabi, pag marunong ka magtrabaho, hindi ka pag-iinitan.
Ko.
Yun yung tinanim ko sa utak kong maliit, char. At yun na nga, nag-success ang lola mo. Pero yung sip-sip, hindi pa rin siya natatapos. Lahat na lang talaga napupunan. Kaya sabi ko, never mind.
Kaya
Hindi naman ikaw magpapasahod sa akin. Pero sa totoo lang, sa araw-araw na pagpasok ko eh, may kaba pa rin.
sa akin. Rin.
Sobrang bully talaga nun. Hindi lang siya bully, sip-sip pa. Pero hindi umobra yung pagkasip-sip niya sa akin at pagkabully. Dahil malakas yung fighting spirit ko, char. Pero pansin ko nun, inis na inis siya sa akin. Pinag-iinitan niya ako lagi. Buti na lang hindi ako naka-under sa kanya. Kaya lang pag wala na akong ginagawa eh, napupunta pa rin ako sa kanya para tumulong. Kahit ayaw na ayaw ko, kailangan kong labanan yung takot ko na baka masagot ko siya, na baka hindi ako makapagpigil at masabunutan ko na siya. Kaya wala akong ginawa sa araw-araw habang nagtatrabaho ako, nagdadasal na matututunan ko lahat ng trabaho na pinapagawa sa akin.
Na matututunan lagi ko.
Lagi kong sinasabi sa sarili ko na pumunta ka dito para magtrabaho, hindi makipag-away. Hanggang sa hindi ko namalayan, nag-isang taon na.
Nalap
Nalagpasan ko yung isang taon, dalawang taon, tatlo, apat, lima, hanggang 10, at hanggang umabot ako ng 14. At syempre, andun pa rin yung bullying kasama namin. Dahil may ranggo na siya sa sobrang pagsisipsip niya.
siya. Naging Dracula na siya, char.
Although, hindi siya makafocus sa akin kasi marami siyang kalaban. Charot. Marami siyang pinag-iinitan. Hindi lang ako, kundi lahat kami.
Tan.
Pero nakakaawa yung mga kalahi niya kasi hindi talaga lumalaban sa kanya. Kung pagsabihan niya at pagalitan niya sa harap ng mga kasamahan eh, talagang iba lang ay wala na.
Kung
Kung ibang lahi lang yun, matagal na siyang nasampal, nasabunutan, lahat na ng klase ng sabunot, baka nadaanan na niya.
na
Pero kung ipapahiya niya yung mga kababayan niya eh, grabe. Minsan kinikilabutan ako pag naririnig ko siya na pinapagalitan niya yung mga matatanda. Pati ako nai-stress kasi damay-damay na. Pero syempre wala kaming lusot.
pero
Lahat kami makakatikim sa kanya. Yun nga lang ang kakaiba.
kanya
Hindi niya kami mamura-mura ng harap-harapan.
Patalikod tumira ang lola. Saksak dito, saksak doon. Kaya yung mukha niya tadtad ng saksak. Charot. Naunay ra siya. Kaya nung tumigil na yung mga matatanda, kami naman yung pinag-iinitan niya.
Mas lalo siyang na-stress at hindi mapakali ang kaluluwa niya. Kulang na lang ay tubuan siya ng sungay.
Ang hirap kaya magtrabaho pag may mga kasamang ganyan. Hindi ka mapapagod sa trabaho, mapapagod ka sa stress.
Ganyan.
Ang ugali pa nung Dracula na yun, pag alam niyang inis ka sa kanya at hindi mo siya kikibuin, pag may kailangan ka sa kanya at yung tipong alam niya na lalapit ka sa kanya, iiwas siya, magtatago siya. Di ba nagpapaimportante? Akala mo naman kagandahan, char. As in, nakakaubos siya ng pasensya. Feeling magaling sa lahat ng bagay. Sa isip-isip ko malamang kasi hapon ka. Napaka-plastic pa. Sa sobrang plastic niya, wala na siya sa level ng urukan. Siya yung plastic na nabaon sa lupa ng ilang taon, yung maitim na. Parang siya lang maitim ang budhi. Pagharap mo eh, akala mo mabait. Hindi pa tapos ang kwento ko. Tiyak magugulat kayo. After 14 years kung ano nang nangyari sa kanya. See you next chismis kay bye!